Okay guys, meron ditong aso na kahit saan ako magpunta, pabuntot-buntot. Tati-, tatry natin kung susunod siya sa akin. Andyan siya oh. Okay. Tingnan na natin. Diyan ka lang ha. Sit ka lang dyan, kukunin ko lang yung beef ko ha. Diyan ka lang, hintay mo ako. Babalik ako, babalik ha. Kukunin ko lang yung beef ko. Tingnan natin kung aalis siya dun. Pero, ang totoo, nakuha ko na yung beef ko kanina pa. Tingnan, babalikan natin. <laughs> Ay, kabait naman. Okay na. Nakuha ko na yung beef ko. Oh, hindi talaga siya umalis. <laughs> Eh, diyan ka lang? Ha? Kabait naman, sumusunod naman yan sa akin kay ate. Sobrang bait-bait naman. Oh, diyan ka lang. Dito lang ako, ha? Uupo ako dito, huwag kang lumapit. Huwag kang tatabi sa akin, ha? Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Kasi yan si Punggok. Ay! <laughs> Yun lang. Hindi yan talaga makinig kasi gusto yan tumabi. Kandong pa yan. Saan ka pupunta? <laughs> Saan ka pupunta? Ah, yun lang. Uy! Nauntog pa. <laughs> Nauntog pa, nauntog pa. Yan, yan ang gusto niya. Hindi niya mapigilan. <sighs> Kala ko hindi susunod si Punggok. Yun lang. Gi-, natry ko lang kasi pag kung saan ako, susunod yan. Pero minsan pag, pag may hugasin pa ako, alam niya. Alam niya kung hindi pa ako tapos dito sa kusina. Tapos aakyat ako, may kukunin ako. Hindi yan sa susunod. Tapos kanina, gitry ko lang kung susunod ba siya. Eh, wala naman akong lini-, wala pa naman akong hugasin. Tapos, yun nga, nagantay lang siya. Pero yung pag sinabi na, dyan ka lang, dito ako, huwag kang tumabi sa akin, hindi siya papayag kasi kakandong talaga yan sa akin. Diba, Gok? Diba? Wala pang mami mo, Gok? Asan sila? Ha? Di pa dumating? Wala pa yung car mo? Wala pa? Asan ba sila nagpunta? Ha? Iniwan ka? Hindi ka sinama? Ba't di ka sumama, Gok? Pupunta yun sila sa mall. Ay, nako. Bakit kasi hindi ka sumama kasi?
Ha? Ba't di ka sumama dun sa mall? Punta dun sila. Nag-Jollibee dun sila, Gok, oy. Oh, kakain sa Jollibee, hindi ka sumama. Eh, wala akong pagkain dito. Nagsaing pa ako. Bibigyan kita may kanin. <laughs> Ay, bibigyan ko mamaya si Punggo kanin. Aray ko, kangalay-ngalay talaga. Ito talaga yung paborito kong mag-vlog. Kay, kakangalay sa kamay. Di ba, Gok? Mag-usap tayo, Gok. Ha? Bakit si Nuggets kanina nakawala sa kulungan niya sa bahay? Pinalabas mo ba si Nuggets? Ha? Pinalabas mo? Kaya nakalabas kanina? Ang ingay-ingay, ano-ano, ano-ano na yung pinangkakagat dun, Gok. Lagot ka, Gok. Sabi ko, bantayan mo si Nuggets eh. Ba't mo hinayaan dun? Kinagat-kagat yung sinampay ko kanina. Hindi mo sinaway? Ha? Eh, kaya mo yun. Takot yun sa'yo eh. Kahit malaki yun. Ikaw, liit-liit mo, pero tapang-tapang ka eh. Takot yun sa'yo si Nuggets eh. Hindi mo sinaway. Tingnan mo, naabot yung sinampay ko. Pinaghihila nila ni Chicken. Hinayaan mo lang. Ha? Sino isusumbong ko mamaya? Ikaw. Sumbong kita kay daddy mo, hindi mo sila pinansin? Hinayaan mo silang hila-hilain yung sampay ko? Ha? Oo. Ano sabi mo? Op, op, dyan ka lang. Huwag ka lumapit kay nagagalit ako. Sabi ko, bantayan mo si Nuggets, nakawala. Pinakawala mo yata eh. Ikaw ata ang nagtang, nagbukas ng... Ikaw ata nagbukas ng pinto ni Nuggets, kaya nakalabas eh. Na? Wala pa sila, pauwi pala. Ay, andyan ata. <laughs> Oh, tumakbo na ka dyan yung mami. Daddy niya. Hintay mo ako, Gok!